Saging lang ang may puso, ika nga. Subalit nakatikim ka na ba ng putahe mula rito o mula sa puso ng saging? Isang simpleng gulay, buhat sa puno ng saging. Subalit magugulat ka dahil baka ito na nga ang pagkaing lulutas sa mga nararamdaman mo at mga karamdamang iyong iniinda. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga pakinabang at benepisyong hatid ng simpleng pagkain natin ng puso ng saging. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang buong puno ng saging ay kapaki-pakinabang sa ating mga tao. Mula sa katawan, bunga, dahon at mga bulaklak nito na kilala nga natin bilang puso ng saging. Isang bahagi ng saging na madalas makikitang ginugulay sa mga probinsya at sangkap sa ilang piling ulam kagaya ng kare-kare. Maaari mo rin itong itorta, igisa, iprito at maging ginataan at marami pang iba. Subalit, dahil sa bihira mo lamang itong makita lalo na nga dito sa syudad at hindi mo marahil batid ang mga taglay nitong sustansya, kaya halika at isa-isahin natin dahil maging ang simpleng pagkain mo nga nito ay maaaring makabawas na sa mga problema at stress mong dinadala. Narito ang mga pakinabang at benepisyo sa ating katawan ng pagkain ng puso ng saging. Number one. Ang puso ng saging ay mayaman sa mga vitamina katulad ng vitamin A, vitamin C, vitamin E, potassium at fiber na napakahusay sa pagpapagaling ng mga sugat sa katawan na dulot nga ng mga infeksyon. Number two. Nagpapabata rin ito ng balat at nag-aalis ng mga radicals at mga dahilan sa pagkakaroon kadalasan ng cancer. Number three. Kung kayo naman ay diabetic, mainam na kumain ka nga ng puso ng saging. Dahil mainam ito na nagdaragdag ng mga total hemoglobin level sa ating katawan na mahusay para sa mayroong anemia at saka diabetes. Number four.
At gaya ng sinabi ko kanina, ito ay natural na antidepressant ang bulaklak ng saging na makatutulong upang maalis ang iyong mga isipin, anxiety, at nagpapaganda ng inyong pang-araw-araw na mood. Number five. Kung kayo naman ay bagong ina, ang pagkain mo ng puso ng saging ay makadaragdag sa inyong gatas. Number six. Mabuti rin para sa maayos na daloy ng panunaw o metabolismo ang pagkain ng puso ng saging dahil sa mga tinataglay nitong soluble at insoluble fiber. Number seven. Ayon nga sa pag-aaral, ito rin ay mainam upang makaiwas sa mga problema sa uterus para sa mga kababaihan. Number eight. At dahil nag-uumapaw nga ito sa mga sustansya at bitamina, mahusay rin ito para sa kalusugan ng ating mga bato o ng kidney. Number nine. At higit sa lahat nga, ang taglay nitong antioxidants ay isang mahusay na immune system booster. Number ten. At ang panghuli ay bilang isang ulam at masarap na pagkain sa hapagkainan. Ikaw, anong putahe o luto ng puso ng saging na ang iyong natikman? Kumakain ka rin ba nito? Maaari mo itong lamasin sa asin o kaya ay sa suka upang maging masarap at ang paklang lasa nito ay mawala. Parati ka ba sa inuman? At kadalasan nga ay umuuwi kang sabog at lasing na lasing. Ilan lamang iyan sa mga normal na eksena, lalo na nga ngayong panahon ng Kapaskuhan. Nakaliwat kanan ang mga selebrasyon. Ngunit papaano kung sabihin ko sa iyo na mayroon palang mga natatanging pagkain na marapat mong kainin bago tumagay upang hindi ka kaagad malasing ng tuluyan? Handa ka na bang malaman? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay samahan ninyo akong isa-isahin ang sampung pagkain na marapat mong kainin upang hindi ka kaagad tamaan ng lasing. Ang pagdiriwang at mga selebrasyon ay normal na nga sa ating mga Pinoy. Mapa-birthday, kasal, binyag, Pasko man at bagong taon. Hindi ito lilipas ng walang malalasing at walang tagayan.
Ang ilan ay mayroong mga routine o mga kasanayan na kanilang ginagamit upang hindi agad malasing sa inuman. Minsan ay pas da tagay, more kwentuhan, o di kaya naman ay bigla kanilang maglalaho bago ka pa nga tuluyang tamaan. Kung kaya naman, narito ang sampung pagkain na mainam kainin bago ka tumagay. At ito o ang mga ito ay makatutulong sa iyo upang hindi ka kaagad na matumba sa inuman. Number one. Itlog. Ang itlog ay isang masustansyang pagkain na nagtataglay ng seven grams na protina sa bawat fifty-six grams na itlog. Ang pagkain mo ng itlog bago ang inuman ay makatutulong sa iyo upang hindi ka kaagad mawala ng laman ang sikmura at madelay nga ang pag-absorb ng alkohol ng ating katawan. Ang alkohol rin ay nagdudulot sa ating katawan ng pagkagutom. Kung kaya naman mainam na kumain ng pagkaing magpapanatili nga ng matagalang pagkabusog. Number two. Oats. Ang oats na mayaman sa fiber at protina na magpapanatili ng busog na pakiramdam ay isa ring pagkain na dapat mong kainin bago ang inuman. Ayon sa pag-aaral, ang oats din ay isang pagkain na mayroong mataas na nutritional value at napakahusay na pagkain mainam sa ating mga atay. Bukod pa rito, mainam rin na sangkap ang oats sa mga baked goods tulad ng pizza crust, patties at flatbreads na perfect ngang snack habang nasa inuman. Number three. Saging. Ang saging na isang fiber-packed na prutas ay isa rin sa pinakamahusay na portable snack na dapat kainin bago ang inuman. Ito ay mainam na kumukontrol sa mabilis na pag-absorb ng ating katawan ng alak o kaya naman ay pagdaloy ng alkohol sa ating mga bloodstreams. Mataas din ang potassium ng saging na makatutulong sa electrolyte imbalance na kadalasang nararanasan ng mga alcoholic na tao. At dahil ito ay nagtataglay ng seventy-five percent na tubig, ay maiiwasan mo rin na ma-dehydrate habang ikaw ay nasa inuman.
Number four. Berries. Gaya ng saging, ang mga berries tulad ng strawberries, blackberries at blueberries ay loaded ng maraming nutrients, fiber, manganese, vitamin C at vitamin K. Mataas din ang water content nito na makatutulong sa iyo upang hindi ka agad ma-dehydrate. At idagdag pa nga ang pagiging nitong isang mabisang antioxidant na pipigil nga sa pagkasira ng mga cells bunga ng labis na pag-inom ng alak. Number five. Melon. Ang melon o mga watermelon ay napakahusay rin ng mga prutas upang malabanan ang madaliang pagkalasing, sapagkat ito ay mayroong mahigit sa ninety-two percent na tubig at mayaman sa mga importanteng electrolytes na pumipigil sa mabilis na pag-absorb ng alak at alkohol ng ating katawan. Maliban sa limang ito ay mainam rin ang avocado, kamote, beets, grapefruits at asparagus. Sa madaling salita ay mainam na piliing mabuti ang tamang pagkain na dapat mong kainin bago ka tumagay. Mayroon kasing mga pagkain na maaaring magdulot sa iyo ng bloating, heartburn at magdulot ng masamang epekto kapag nalasing ka na. Ikaw, mayroon ka bang mga karanasan sa inuman na may kaugnayan sa maling pagkain? At lagi nating tandaan na drink moderately dahil lahat ng labis ay hindi mabuti sa ating kalusugan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.